Sa ganitong pamamaraan, nakita natin kanina kung gaano talaga nalulugmok yung mga tao kapag nagbabago yung kanilang mga puso. Ngayon, ang pagmamataas, ibig sabihin po nito ay pagtanggi ninyo sa salita ng Diyos, pagbabago ng iyong puso, at pagsuway sa salita ng Diyos. So, yung pagiging mapagmataas, may mga kahulugan pala yan eh. Pag-despise mo sa word of God, pagbabago mo ng iyong isipan, at pagsuway mo sa salita. Gayunpaman, kapatid, pinagpapala talaga ng lubos ng ating Diyos Ama yung mga taong nagkakaroon po ng pagpapakumbaba.
Ng Diyos.
Hindi binabaliwala yung salita ng Diyos o yung Diyos. Hindi nagbabago yung kanilang mga puso. Dahil ang kanilang mga puso ay tapat, hindi sila nagkakaroon ng mga ganitong mga kanyang kaninang sinabi, kahit na sila ay may mababang IQ at hindi naman gaanong katalinuhan. And sa kahuli-hulihan, ang ating Diyos Ama ay tataas niya yung mga taong mapagpakumbaba sa harap mismo ng ibang mga tao.